Hi mga mare! Kumusta kayo? Eto na naman ang inyong kumaring negosyante at kusinera. May recipe na naman tayong matututunan ngayon na pwedeng-pwede nyong pagnegosyo or pagkakitaan. So, wag na nating patagalin ang kwento. Mag-umpisa na tayo mga mare. Ang recipe na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay hindi kailangan ng maraming mga sangkap. Napakasimple lang ng sangkap nitong mga mare, pero matitiyak ko po sa inyo na masarap po ito at patok na patok itong pangnegosyo. To start ay gumamit ako dito ng apat na kilo ng, ah, mani. Bali wala po itong balat. Ito po talaga yung ginagamit ko kapag gumagawa ako ng peanut butter. Bali apat na kilo po yan. Isang plastic po is isang kilo. Kaya apat na balot po yung binili ko. Bali ilalagay lang natin ito sa kawali. Wala po munang apoy yung ating kawali kasi, ah, ilalagay muna natin yung mga sangkap na kailangan. Apat na kilong mani, tapos sa mantika po, bali sa isang kilo po kasi three hundred fifty milliliters ang nilalagay ko. Kaya yung apat na kilo po is bali one point four na liters na mantika. Lalagay lang natin yan. Kapag okay na po, buksan na natin yung apoy. Pagkatapos po, iset natin ng thirty minutes yung ating timer para alam nyo kung gaano katagal itong maluluto. Pero dapat po, wala tayong tigil sa paghahalo. Alam nyo ba mga mare, talagang nakakangalay po ito. Pero tiyaga-tiyaga lang, ganun talaga ang negosyante. Alam nyo naman, ah, huwag nyo talagang kakaligtaan itong halu-haluin kasi hindi po magiging pantay yung pagkakaluto ng ating mani. Kaya ayan po, dapat talagang panayan ang paghahalo nito. Kung gusto nyo po itong subukan mga mare, ah, pwede po kayong gumawa muna ng konti lang. Halimbawa, isang kilo or dalawang kilo. So kapag yun lang ang gagawin nyo, ah, i-divide nyo na lang po yung mga saktong sukat na nilagay ko dito. Kasi kapag sinunod nyo po yung sukat nito, talagang makakagawa po kayo ng napakasarap na peanut butter. Ah, kung kalahating, ay kung kalahati lang ng recipe natin, hatiin nyo na lang din po yung mga sukat. Mamaya ilalagay ko na lang sa dulo ng video yung saktong sukat ng bawat sangkap na nilagay natin dito. Alam niyo po ba, matagal ko na rin itong negosyo. Noon pa eh, gumagawa na talaga ako ng peanut butter. Lalo na po kapag malapit na yung mga special na okasyon, kagaya ng Pasko at Bagong Taon, ah, gumagawa po ako nito kasi pinapa-order ko po ito sa mga, ah, mga friends ko, ganun. Pinupost ko po ito sa aking Facebook, sa mga social media. Ah, bali, ang ginagawa ko doon is nilalagay ko siya sa jar. Meron naman po kasi nabibili sa palengke noon. May mga sizes po yun, small, medium, at saka large. Ngayon, binibenta ko lang po yun ng one hundred fifty doon sa pinakamalaki. Pero ngayon, kasi tumaas na po lahat ng ingredients. Mapamani, asukal at mantika, pati margarine, ah, tumaas na po. Kaya kung gagawa po ako uli nung pangnegosyo na ilalagay ko sa jar, ah, magko-costing po muna uli ako bago ako mag, ah, maglagay ng kung magkano ko ibebenta. Pero sa ngayon po, ah, dahil mabili din naman tong ginawa kong business na to na ilalagay ko lang siya sa buns na tinapay, tapos ibebenta ko na siya ng ten pesos, eh okay na po muna to sa, sa akin sa ngayon. Pero plano ko na rin pong gumawa ng marami-rami nito para meron din po akong maipa-order na mga nakalagay po sa garapon. Ah, bali sa natapos na thirty minutes, eh, nag-timer na po tapos in-stop ko na siya. Kaya nag-set po uli ako ng another ten minutes kasi hindi pa po masyadong luto yung, yung mani na ating sinasangag. Kailangan po kasi medyo brown-brown na talaga siya. Kasi hindi po pwedeng ipagiling yung mani sa palengke kapag ano siya, hilaw, kasi masisira daw yung gilingan nila. Hindi po nila tinatanggap kasi naka-experience na ako minsan na parang hilaw yung nagawa ko. Ah, pinilit nilang i-ano, igiling doon. Hindi pwede, masisira yung makina. Kaya kailangan pag magluto kayo nito is sure nyo po na lutong-luto talaga. Bali ito, sa forty minutes kong pagluluto, saktong-sakto na po siya. Tamang-tama lang yung luto na ganyan. Ayan po, ten minutes na nga lang yung nakalipas. Okay na po yan, kaya enough ko na yung kalan. Ganyan lang. Tiyaga lang talaga dito mga mare. Pagkatapos nito, ah, once na okay na siya sa thirty minutes plus ten minutes, bali forty minutes siyang naluto. Ang gagawin muna natin dito is ihahalo natin yung margarine. Bali, kalahating kilo po ng margarine yung nilagay ko dito. Yan po ang measurement ko talaga. Sa apat na kilong mani, ah, meron akong one point four liters na mantika at saka kalahating kilo ng margarine. Yan po ang timpla ko sa aking ginagawang peanut butter. Kapag na-mix na natin mabuti yung margarine doon sa mani, ah, natunaw na po yung margarine, bali ire-rest natin ito ng mga thirty to one hour para po ano, medyo lumamig-lamig siya. Pagkalipas naman po ng thirty minutes or one hour, ah, pwede na natin ilagay yung asukal. Sa asukal po, ah, brown sugar yung nilagay ko rito para mas maganda po yung kulay ng ating peanut butter. Kasi minsan nagtry ako ng wash sugar yung nilagay ko, eh, light, light po yung kulay na naging outcome ng peanut butter. Kaya mas maganda yung brown siya, tamang-tama po yung kulay niyan. Bali, isang kilo po yung nilagay ko dito. So, ayun na nga po, ah, ulitin ko po ang mga sangkap ko. Bali dito, ah, apat na kilong mani, one point four liters na mantika, kalahating kilong margarine, at saka isang kilo ng brown sugar. Tapos, nilagyan ko rin siya ng four teaspoon na asin. Yan. Yan po ang sukat lahat ng aking peanut butter sa apat na kilo. Ilalagay ko na lang po yung sukat niyan mamaya sa dulo ng video natin. Pagkatapos nito mga mare ay haluin lang natin siya ng mabuti para, ah, medyo matunaw po yung asukal. So kapag nahalo natin ito na mabuti, ah, bale kinabukasan na to magigiling kasi kapag nagagawa po ako ng peanut butter, sa gabi ko siya niluluto. Para sure po ako na kinabukasan is malamig na siya.
Kasi isang tips pa rin po mga mare, ah, hindi po gigilingin yung inyong ipapagiling na peanut butter kapag mainit pa po siya. Kasi masisira din po ang kanilang gilingan. Yun po ha, huwag nyo pong kakalimutan na palamigin muna bago nyo ipagiling. At ito na nga mga mare, kinabukasan na to, ah, nilagay ko na siya sa balde. Medyo malaki kasi yung balde ko nito, is good for yata to for ano, for seven kilos. Eh, four kilos lang na may niluto ko. Kaya ayan, malamig na yan at maya-maya po eh, papagiling ko na yan. O at ito na nga, fast forward na, nanggaling na ako sa palengke, ito na po yung ating homemade peanut butter na tipid sa sangkap pero hindi tipid sa lasa. So mga mare, sana subukan nyo ito. Ah, tiyak po akong magugustuhan nyo ang lasa nito kapag in-try nyo. Sundin nyo lang po yung mga binigay kong sukat ng ingredients. Makukuha nyo po yung lasa na katulad po ng gawa ko. Kasi ito po, pumatok ito dito sa amin. Sinasabi ko na po sa inyo, talagang masasarapan po sila sa peanut butter ko dito. Hindi man po ganun ka bongga yung mga sangkap, pero ah, sure po ako na magugustuhan nyo ito mga mare. Ito po yung sinasabi ko sa inyo ginagawa ko kapag tinitinda ko to sa labas. Meron po ako ditong burger buns na binibili ko rin sa palengke. Sa isang balot po nito is merong six pieces. Ngayon, ang gagawin ko dyan is papalamanan ko na po siya isa-isa. Yan, pagkatapos po ilalagay ko siya sa plastic, yung roll bag po, isang piraso kada plastic po. Para kapag may bibili is bigay na lang po tayo ng bigay. Pero pwede rin naman yung kada may bibili, dun nyo lang siya lalagyan ng palaman. Kaso minsan kasi hassle yun pag nagkakasabay-sabay yung mga customer natin, ah, medyo natataranta tayo, at saka minsan hindi rin natin natatansya yung paglalagay ng, ah, peanut butter. So kailangan mas maganda yung advance nyo na siyang gagawin. Pero wag naman kayo maglalagay ng sobrang dami agad sa, sa ano, sa buns kasi baka naman hindi maubos nung maghapon na yun, di ba? Pero hindi naman to agad-agad napapanis. Kaya ang ano ko lang sa inyo is mag-advance kayo ng paglalagay sa ano, sa plastic para kung mabili talaga ito is hindi na kayo matataranta kapag may namimili, di ba? Sana mga mare subukan nyo itong gawin, lalo na ngayon, July na, ah, end of July yata is pasukan na naman, di ba? So kailangan na naman natin ngayon mag-isip ng iba't ibang racket na mga pwede nating itinda kasi malapit na naman yung pasukan, patok na naman yung mga pang-almusal na paninda. Ako po kasi nagtitinda rin ako ng mga almusal, nagtitinda rin po ako ng fried chicken with rice, ganun. Nagtitinda po ako ng fried rice, tapos iba-iba po yung ulam na, ah, nilalagay ko doon. So bali ngayon na malapit ng pasukan, nag-iisip na naman uli ako na magtinda noon mga mare. At isa na nga ito sa dagdag na tinitinda ko. Nag-iisip rin po ako na maglagay pa ng ibang mga palaman dito sa bats, hindi lang sa peanut butter. Ah, pwede ko rin sigurong isunod yung mga ham with mayonnaise, mga ganun ba. Kailangan lang kasi marunong din tayo mag-isip-isip, ah, ng mga pwede natin pagkakitaan para naman makadagdag sa ating mga pang-araw-araw, di ba mga mare? Lalo na ako meron pa akong estudyante nag-aaral, so kailangan din ng pangbaon-baon sa school, kaya kailangan talagang kumilos, kumayod, at dumiskarte, di ba mga mare?
Ganito lang pala yung ginagawa ko mga mare. Kapag nalagyan ko na siya ng palaman, tapos nailagay na sa plastic, meron ako ditong Tupperware na may takip. Doon ko siya lahat nilalagay. Yan. E yan po, ganyan lang. So kapag may bibili, o eh di ba, bigay ka na lang ng bigay. So hindi ka na mai-stress pa na magmamadali or matataranta, di ba? Ah, ito na nga mga mare yung ating ah, buns na may peanut butter. Nakita nyo naman, magkabilang side po is nilalagyan ko ng palaman. Para sure po ako talaga na malalasahan ni customer yung palaman natin na peanut butter. Hindi po sila magrereklamo dahil sagana po ito sa palaman mga mare. Kaya sana subukan nyo itong gawin, itry nyo rin po itong inegosyo. I'm sure po napapatok ito sa inyo mga mare kasi ang sarap po ng lasa ng ating peanut butter. Sa totoo lang, tamang-tama lang po yung lasa niya. Hindi siya sobrang tamis, ah, hindi rin naman siya maalat dahil sa nilagyan natin ng asin. Baka isipin nyo is maalat. Hindi po mga mare. Sakto lang talaga yung lasa niya. Kaya sana po subukan nyo itong gawin mga mare at para maidagdag nyo na rin ito sa inyong pinagkakakitaan. Anong malay nyo, di ba? Dito tayo yumaman. Sana all. O, di ba wala namang masamang mangarap. Kaya nga tayo nagnenegosyo, di ba? Para yumaman. O, di ba? Sana ganun ang mindset natin mga mare. So, paano po? Salamat muli sa panonood nyo. Ah, until my next video po, sana suportahan nyo po ang aking ah, Facebook page at ang aking YouTube channel. Hanggang sa muli po mga mare. Bye-bye, ingat, and God bless po. Happy cooking. Bye!